Hawak na ngayon ng P N P Anti-Kidnapping Group ang dalawang akusado na responsable sa pagpatay kay dating public safety head ng Cotabato City Government na si retired Police Colonel Rolin Balquin noong twenty twenty-two. Kinilala ang mga nahuling suspect na sina Salik Edu at Berting Abdullah na nahuli ng mga otoridad sa Macapagal Verano, Port of Surigao City, gabi nitong Lunes. Sinabi ni Police Executive Master Sergeant Marivic Maghanoy ng P N P A K G, matagal nang minomonitor ang galaw ng dalawang suspect. Nagbakasyon umano ang mga suspect sa lugar at may nakapagbigay impormasyon sa mga otoridad hinggil sa presensya ng dalawa kaya agad na ikinasa ang operasyon. Katuwang ang Regional Maritime Unit thirteen at Police Port ng Surigao City ay natunton ang dalawang suspect. Dala ng mga operatiba ang warrant of arrest na inisyu ng korte noong June twenty-three, twenty twenty-two dahil sa mga kasong murder at frustrated murder. Matatandaan noong March nineteen, twenty twenty-two nang barilin si Balquin sa Macapagal Street, Mother Barangay Rosary Heights na dadalo sana sa isang opening ceremony ng isang kainan. Walang inirekomendang piyansa para sa murder laban sa dalawang suspect na ngayon ay nakakulong na sa custodial facility ng P N P A K G.
Parang nagbakasyon lang sila doon. Marami sila eh. Nandoon. At tumawag yung mga other law enforcement agency natin, nagpagtulungan sa amin. Yun po, successfully po na-aresto po sila. Sumama po sila ng matiwasay sa amin.
Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.